Magandang araw po, mga kaubayan. Ako po'y muling gagawa ng videos, pero ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa uri ng pagkain, pero ang pagkain na ito ay napakabisa po na panggamot sa mga masasakit na kasukasuan, yung mga muscle, yung mga buto na masasakit po. Kasi po, kaya ko po isinagawa ang video na ito dahil masyado po akong napagod kahapon dahil kung saan-saan po ako nagpunta at mainit ang panahon, kaya sumakit po ang aking mga kasukasuhan, ang aking mga muscle sa hita, sa paa. Kaya ko po naisipang i-videos ito, mga kaubayan. May lumabas na po akong videos noon tungkol sa halamang gamot na ito. Ito ay ang labanos. Labanos, mga kaubayan. Ang labanos, mga kaubayan, ay lingid sa ating kaalaman ay napakabisa po na panggamot sa mga sakit sa kasukasuan, yung mga arthritis. Arthritis po, mga kaubayan, at rayuma, rayuma. Kung nyo pong maalala, mga kaubayan, ang ating mga kapatid na mga katutubo o Igorot, mga Igorot po, ay ito lamang po ang pinanggagamot nila, yung ipinalabas ko pong videos noon tungkol sa sakit na arthritis. Ang ginamit ko po ay ito po, labanos, at saka yung mustasa. Ginawa ko pong salad yung kinain ko po kasi ganito po ang gagawin ko ngayon. Ngayon, ang halo niya naman po, mga kaubayan, ay ito po, labanos at ampalaya. Tignan po natin, panoorin niyo po, mga kaubayan, para makita niyo po kung paano ko po gagawin na gagawing salad ito na pagkain na ay gamot pa sa mga masasakit na kasukasuan, kalamnan, mga kaubayan, yung mga muscle. Kasi masasakit po ang buong katawan ko, mga kaubayan, dahil sa napagod nga po ako kahapon. Ganito lamang po, mga kaubayan, babalatan po ito. Binabalatan na ganito ito, mga kaubayan. Saka po hinihiwa-hiwa. Pagkatapos balatan, mga kaubayan, hiwa-hiwain po na ganito ito ng maninipis. So, bali, tapos ko na pong mahiwa, mga kaubayan. Ito po, nahiwa-hiwa ko na siya. Nahiwa-hiwa ko na siya. Ang susunod na proseso naman po nito ay lalamasin ko po ng asin.
Lalamasin ko po ng asin to, mga kaubayan. So, bali tapos ko na siyang pigain, mga kaubayan. Ayan po, nagkakatas na po siya. Ay, ugasan ko naman po ngayon ng tubig ito. Ugasan ko naman po ng tubig ito ngayon, mga kaubayan. Eto, hugasan ko ng tubig to, mga kaubayan. So, bali ito na, mga kaubayan, nahugasan ko na po ng tubig. Isusunod ko naman po ngayon yung ampalaya. Ang kasunod naman ngayon nito, mga kaubayan, ay itong ampalaya. Ganun din po ang proseso. Hiwa-hiwain ko din po. Bali ito na po, mga kaubayan, nabiyak ko na po, natanggal ko na po yung laman niya. Hiwa-hiwain ko naman po siya ngayon. I-slice ko po bago ko po lamasin ng asin ulit. So, bali ito na po, mga kaubayan, nahiwa-hiwa ko na po. Ngayon, lalamasin ko po ng asin ito. Ganun din po ang gagawin kong proseso, mga kababayan. Lalamasin ko din po ng asin. So, bali ito na, mga kaubayan, tapos na, kumakatas na po siya. Ang gagawin ko naman po ngayon, mga kaubayan, ay hugasan ko po ng tubig. So, bali ito na siya, mga kaubayan, malinis na po siya, nahugasan ko na po ulit. Ngayon, titimplahin ko na po para makain na po siya, mga kaubayan. Bali, pagsasamahin ko po siya, mga kaubayan. At ang ititimpla ko po, kamatis at saka sibuyas, kamatis at saka sibuyas pang timpla niya, mga kaubayan. Bali ito, timplado na, mga kaubayan. Ito na po siya ngayon. Bali ito po ang kakainin ko, mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain. Puro-puro ko pong kakainin to, hindi po ako kakain ng kanin kasi ganyan po ako. Pag nakaramdam po ako ng pananakit ng buto-buto, kalamnan, yung mga muscle arthritis, puro-puro ko pong kinakain ito, mga kaubayan. Kasi kung inyo pong maalala, yung ating mga kapatid na mga Igorot, mga katutubo, hindi po sila tinatamaan ng masakit na rayuma, arthritis. Gawa po ng ito, kumakain po sila ng hilaw na celery, kinchay, at labanos, halo-halo po yan, mga kaubayan, kaya wag po natin baliwalain.
Ang kakayahan ng labanos, kinchay, celery, at saka yung mustasa, mga kababayan, kasi malakas po na gamot ng rayuma at arthritis yan. Ito po, bali ito pong pagkain ko. O, hindi po ako kakain ng kanin, mga kababayan, kundi ito lamang po ang ipapasok ko sa aking katawan. Sundin nyo lamang po yung tamang proseso, mga kababayan. Masarap po, mga kabayan. Bali, dalawang kainan ko ito, mga kababayan. Ngayong umaga at mamayang tanghali. Kaya wag po natin baliwalain ang kahalagahan ng labanos ampalaya tungkol sa masakit na katawan, mga kababayan, yung buto-buto. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos nito at marami pong salamat.